At sa ating World News, Pilipinas naman. Pisay students nag-uwi ng anim na medalya sa Biology Olympiad. Anim na medalya ang nasungkit ng mga estudyante mula sa Philippine Science High School sa twenty twenty-five International Biology Olympiad na ginanap sa Russia. Muling pinatunayan ng Philippine Science High School o Pisay ang galing ng mga kabataang Pilipino sa agham matapos makasungkit ng limang silver medal at isang bronze medal sa twenty twenty-five Open International Biology Olympiad na ginanap sa Russia noong ikasampu ng Mayo hanggang labimpito. Lahat ng anim na kalahok mula sa iba't ibang campus ng Pisay ay nag-uwi ng medalya, patunay ng patuloy na tagumpay ng bansa sa larangan ng akademya sa pandaigdigang entablado. Ang mga nagkamit ng silver medal ay sina Jofel Matthew G. Tugano mula sa P S H S Bicol Region Campus, Everald Kainth G. Villaflor mula sa P S H S Ilocos Region Campus, Chloe Marie L. Zampaga mula sa P S H S Main Campus, Sean Renfred Amper mula sa P S H S Main Campus, Jahara May A. Jarmin mula sa P S H S Zamboanga Peninsula Region Campus. Samantalang ang bronze medal ay nasungkit ni Julian Natalia S. Barceliano mula sa P S H S Cordillera Administrative Region Campus. Ang tagumpay na ito ay isa na namang mahalagang kabanata sa kasaysayan ng Pisay sa larangan ng akademikong kompetisyon sa buong mundo.